Hello Pops, ako si Dan. Chick boy ako pero deserve ko ang second chance. Isa akong O F W sa Dubai at kasalukuyang nagbabakasyon na ngayon dito sa Pilipinas. Gumugol ng anim na taon bago umuwi. Sa likod ng aking paghihirap at paghinagpis dun sa ibang bansa, nakipagsapalaran para lang sa pamilya. Ngayon, napakabilis ng anim na taon. Para bang kailan lang tambay lang ako. Guys, ito nga pala ang kwento ko. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay, sa aking pagbabakasyon dito sa Pilipinas.
Tara, tara, tara. Na, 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 tago, tago, tago. Uy. Ayo, ayo, sa wala pa.
Sa kabila ng sakripisyo ko at paghihirap sa ibang bansa, dito ko na-feel ang tunay na pagmamahal pag nasa Pilipinas ka na. Makitang muli ang mga kaibigan at mga kamag-anak ko, ang buo kong pamilya. Napakasarap para talaga sa feeling. At syempre mayakap yung anak mo.